Good morning mga boss. Good morning. This is uh, the second day of Mahin Festival held at Reyes Store. Tingnan mo mga tao mga boss, naka-tent lang. Naka-tent lang yung mga tao. Pati kami naka-tent. Ito yung tent namin. Tingnan mo mga tent. Mga tao aga pang gumising kasi may mga event na naman ngayong umaga. Tingnan mo ang buhangin mga boss. Napakaputi. Ang dagat mga boss, oh, malayo lang. Tingnan mo ang kapaligiran mga boss. Ang ganda-ganda. Pagmasdan mo ang mga alon mga boss. Pagmasdan mo. Pagmasdan mo ang alon ng dagat mga boss. At yung mga karatig lugar, tingnan mo yung ilaw sa malayo. Mga karatig lugar yun ng Reyes Beach Resort. Napakaganda ng kapaligiran mga lods. Nakapawi ng uh, pagod sa buong uh, araw na trabaho mo, buong linggong trabaho mo. Kung dito ka, at least mamawa- mawawala yung pagod. Good morning mga lods. God bless everyone. Laging tandaan mga lods na ang buhay minsan kailangan din mag-enjoy tayo, magliwaliw para at least maibsan yung uh, bigat na dinadala natin minsan. God bless. Good morning. Shout out all. Thank you.